Let's have a look. <laughs> So, ayan oh. Yan. Good morning, Lodi Loves and Sisi Loves. So, what a beautiful view dito sa Woodside, South Australia. So, ito yung view natin ngayon, oh. <laughs> Ayan, di ba? <laughs> Ayan. So, ito pala yung mga taniman ng grapes vineyard for wine. So, ayan. O, di ba? May lake doon. Alright. May gustong sumama sa akin sa pagbablog. Hi, baby! <laughs> Hi!
It's a bit sour, pink one.
Ay, oh, pink one.
Bit sour.
Alright. So, gusto niyang sumama sa akin para mag-vlog.
Bit sour.
So, isama natin. So, ito yun, oh. Yung taniman. <laughs> Ito yung vineyard. So, galing doon hanggang ngayon may lake doon, oh. May lake doon. Ayun. So, yung grapes is hanggang doon. <laughs> So, ang lawak. O, di ba? Napakalawak. So, baba tayo nitong hills para puntahan natin yung baba doon. Oh. So, punta tayo doon. Whoops! Alright. Whew. Grabe.
Yeah, mommy.
<laughs> Nakaka-relax dito, no? Mahangin. Tapos, maaraw. Medyo malamig, pero kapag nasa, ano ka, sa sun, masarap sa pakiramdam. So, grabe. <laughs> Nakaka-relax maglakad-lakad dito, no? Ayan. Ang ganda ng ambience. Wow. O, di ba? <laughs> So, maglakad-lakad tayo dito, no? Nakaka-relax lang talaga. Di ba na?
Yeah.
Yes. Nare-relax daw siya maglakad-lakad dito. So, itong mga ano pala, yung grapes dito, ito yung ginagawang wine.
Good. We got
O, di ba? Tsaka, ayun o, yung autumn tree. So, it's actually the start of autumn here in Australia. It's March. So, ayan yun, oh. Naging orange na yung taas ng, ano, yung top ng tree. So, mag-iiba pa talaga yung kulay niyan. Magiging orangey red pa yan. Ah, di ba? So, ikot tayo. <laughs> Ayan, oh. May nakikita akong malaking sunglasses.
some water.
Tara, Savannah.
We got some water.
<laughs> Lapitan natin yung sunglasses. Ayan, malaki.
Hey, okay.
<laughs> Ayan, oh.
The yellow.
Ah, di ba? Savannah, gusto mo ba picture-picture ka dyan sa sunglasses na yan?
Yeah.
Oh, dali, dali. Picture-picture daw. Alright, dyan ka. Ah, sige. Alright, mommy will take a picture. <laughs> Hi, Savannah! Ayan na si Savannah dyan. <laughs> Alright, mommy will take a photo. Alright. Hi, baby!
He's a good one.
Picture, picture! Ayan, malaki. <laughs> <laughs> O, di ba? Grabe, nakaka-relax talaga dito. Ikot tayo. Di ba? <laughs> So, ayan o, may hagdanan papunta doon. Tingnan natin kung anong nandyan. Right. Halika, Savannah. <laughs> Ay, ito pala oh. It's a spot for ano, something like wedding or kung ano man, engagement. Ah, diba ito? So, tingnan nyo, kung dito kayo magpapakasal. Ayan. <laughs> Garden wedding. Tapos, ito yung view mo. O, di ba? Napaka-special. Very romantic. O, di ba? I hope na-enjoy nyo ang Woodside, South Australia this morning. Hanggang sa susunod na gala. Salamat. Bye-bye.
No, no, no.